So hello sa inyo guys and welcome back sa ating video ngayon is pag-uusapan natin yung latest feature ni Google Messages. So kung meron man sa inyo na phone na high-end, so ang default na messaging app ngayon is yung Google Messages. So yun, merong bagong feature si Google Messages, which is meron na siyang sound pagka nag-text kayo. So ito, sample natin. Gawa tayo ng free messaging, free messages dito sa Google Messages. Yung magsasample tayo ng text yung doon sa ano, sa 808 guys, yung pasalod ganun, kasi ito nagagawa ko to ng libre. Ayan, so kailangan nyo lang dito is yung medyo malakas na signal. So yun, type na lang natin ito, copy paste natin yan. Tapos palitan ko lang yung number. Then try natin pasahan ng piso. So yan. Ayan, so nakita, narinig na na merong tunog na nag-send. Then meron yan na tunog din kapag nag-playback. So yan, oh, nakalagay dyan. Oh, ayan. So diba tumunog na siya, para siyang masyado na lively yung kanyang feature, di ba? Masyado nang live yung messages na meron na doon. So compared sa ibang messaging app na walang masyadong tunog and walang entertainment, di ba? So na guys, and thanks for watching. So sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon regarding sa Google Messages. So yun, kita-kits sa susunod na video natin mga Ka-Techie, and medyo maulan ngayon. And abangan nyo to sa ating YouTube channel and sa Facebook. So na guys, bye-bye ulit.